Tatay, nakapamili na po kami ng mga grocery. May bigas po kayo. Na habang kayo po'y nagtatrabaho, ay may nakakain po kayo. Na habang pinapagawa po itong bahay ninyo, Ami, meron kayong pagkain. Kaya ito po ay binigay po ng mabait na sponsor para sa inyo. Para po kayo ay may pagkain. Yan po tatay ay kompleto po yan tatay ha. Kaya mga followers, kawi lang po namin, uh, medyo naambon, eh minadali po namin para di po kami abutin ng malakas na ulan. Ami, anong gusto mong sabihin doon sa nagbigay sa inyo ng grocery at ng bigas?
Maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong para po habang po inayos ang bahay namin, may kakain po kami. Ako po yung nagpapasalamat sa Ma'am Judy sa binigay niya po sa amin ng grocery. Papasalamat po ako kay Ma'am Jen dahil binigyan niya po kami ng tulong.
Ikaw tatay, anong gusto mong sabihin?
Maraming maraming salamat po sa nagpadala ng pagkain sa amin. Dahil kami po nagpapagawa ng, ng bahay, ay walang makain kami.
Napakabuti tatay ng Panginoon. Meron po kayong pagkain, tapos pinapagawan pa kayo ng Panginoon ng bahay. Kaya doble ang ating pasasalamat sa Panginoon, no? Hindi lang doble, maraming pasasalamat. Minamadali natin ito, ang bahay ninyo, para kayo may masilungan. Saan kayo kumukuha ng pagkain ninyo nung nakaraan?
Adi, Ano na lang kami ng pagkain.
Nakikisalo na lang sa mga anak.
Sa mga anak.
Ay, yung mga anak ninyo may mga asawa na.
<laughs> Oo, mahirap din.
Mahirap din ang buhay. Tatay, may nakakita nung aso ninyo. Kaninong aso yun na butot balat?
Saan?
Wala nang balahibo. Naaawa yung mga nanonood.
O ano?
Wala na sigurong makain yon. Ha? Wala na?
<laughs> Ayaw ka ba hindi?
Yung tao nga walang makain, no? Aso pa, no?
Kain, eh, aso pa mag makakain. Ah.
Oo nga.
Hmm.
Ami, ako'y uuwi na. Kayo nang bahala dyan sa grocery, ha? Marami pong salamat sa nagpaabot po ng tulong kay Ma'am Judy at ganun din po kay Ma'am Jim. Patuloy po kayong i-bless pa ng Panginoon.